Isinugod sa ospital si Bulacan Governor Daniel Fernando matapos magkanda utal-utal at tila hindi makapagsalita sa isang pagtitipon nitong Lunes.
Nakuha na ng video ang nangyari sa gobernador na viral ngayon sa social media.
Sa gitna ng mga haka-haka, may inilabas na medical bulletin ang provincial government kung saan nilinaw kung ano ang nangyari kay Fernando. Tinutukan po yan ni Mark Salazar.
Honorable Governor Daniel Fernando!
Masaya ang paligid ng tawagin si Bulacan Governor Daniel Fernando para magbigay ng talumpati sa isang event sa Bulacan Capitol Gymnasium. Bahagi ang event ng Singkaban Fiesta. Noong una, nakangiti pang humarap ang gobernador sa lahat ng dumalo. Pero tila hindi makapagsalita ng maayos ang gobernador. Maya-maya meron siyang sinesenyasan. Agad naman siyang nilapitan ni Vice Governor Alex Castro. Agad siyang inalalayan paalis sa lugar. Sa social media, may mga nangamba na baka na-stroke daw ang gobernador. Sa isang pahayag, sinabi ng Bulacan Provincial Government na nangyari ang insidente gabi nitong Lunes. Doon daw ay may kakaibang naramdaman si Fernando, pero hindi idinitalye kung ano ito. Ayon naman sa Bulacan Provincial Public Affairs Office, agad na dinala sa ospital si Fernando. Inilabas din ng Public Affairs Office ang medical bulletin mula sa kanyang doktor. Nakasaad dito na ang dahilan ng irregular na ikinilos ni Fernando ay labis na pagod at dehydration. Pero nasa maayos na kondisyon at maayos na kalusugan daw si Fernando.